Merong mga pagkakataon na dahil sa pakikisama matututo kang magsugal. Pero hindi na to bago sa buhay ng marino. And by experience, <laughs> daang libo na din ang pinatalo ko.
To the point na sinumpa ko na na ayaw ko na magsugal.
Year two thousand twenty-two, almost patapos ang pandemic. At this time, sumampa ko ng full crew.
At eto na. Nagmistulang perya ang barko.
Pero alam nyo ba? Alam nyo ba na ang sugal ay lehitimong ipinagbabawal sa barko?
Kahit sa patalim kumapit
Pero hindi sa lahat ng pagkakataon.
Dahil kung minsan ito'y pangpalipas oras lang,
O di kaya, <laughs> katuwaan lang.
Kaya eto ang limang sugal na hindi ko makakalimutan sa barko. Una, dart. Isang laro ng mga sinaunang seaman na kinalaunan, kinahiligan na din ng mga marinong Pinoy.
Yan ang natutunan din natin sa dart. Sabi nga nila, may ups and down. Kaya kayo, magtitira kayo para sa sarili nyo. Bakit? So dumating man, masabi sa medical, merong mapipitik. Mahirap mangutang.
Ayun po mga kaibigan, naubos na yung O T G.
At eto ang mga panahon na napaghandaan ng mga papremyo. Pero huwag nyo kong tanungin kung may pustahan ba. <laughs> Dahil kilala nyo ang Pinoy. Pool ang pangalawa sa ating listahan. Ito ang laro na common sa ating Pinoy o larong tambay. Pangkaraniwan ito na makikita sa kalye. Pero dahil sa barko tayo, let's improvise!
Nakakuha ka doon, sir?
Para sa asawa ko na lang. Ito yung pinagsumikapan kong panalong sa pool. At regalo ko sa kanya.
Yan ang isa sa mga best example that seamen today are different. Pero speaking of X, ganito naman ang wisdom ng bagong promote na A B.
Bakit uh, yun yung napili mo?
Habang ginagalaw-galaw mo, mas lalong gumaganda. Kaya ko na sa girlfriend ko dati. Totoo lang sir, mas maganda yung girlfriend ko dati kaysa pero sabi nga nila sir, kung ano yung nandyan, yun yung pahalagahan mo.
Tama.
Kaya galawin mo lang ng galawin. Galawin mo lang ng galawin.
Gusto niyo bang marinig ang mga kwento? Gusto niyo bang malaman ngayon ito?
At sa madaling sabi, this tournament turned into show na para bang rated K.
This is taken from our collective uh, money from the horse racing in the color game bingo.
Oh, dinig nyo yon? Bingo.
O Kalakaua he inoa, o ka pua Mae ʻole i ka lā.
Bumounce dun eh.
Alam mo sir, boring talaga ang akala ko sa larong to. Pero akala ko lang pala yon.
Ayan na! Ayan na!
Ah, tumama yung thirty eh.
Hindi ka bibigyan niya
Pinuli niyo pa.
Eh, ito yung relax pero tensyonado at gusto din makakuha ng sapatos. Yung tipong isang numero na lang tas may sisigaw na bingo na.
Hindi pa, hindi pa manalo. Wala pa,
Abay, hindi pichi-pichi ang mga premyo dito na mga sumunod na bingo pa nga ay cellphone at tablet na. Maiinggit ka dahil maswerte kong nakuha ang isa na nagkataon naman na ito ang hinihingi ng anak ko.
Daddy, buy my iPad.
Pang-apat sa aking listahan, horse racing. Simple lang naman laruin to. Merong anim na kabayo na pagpupustahan at ang total bet ay mapupunta sa panalong kabayo na paghahatian ng mga tumaya sa nanalong kabayo. Ang tanong, paano tatakbo ang kabayo? Sa pamamagitan ng dalawang dice, isa para kung sinong kabayo at ang isa kung ilan ang hahakbangin ng kabayo.
We can bet. One, one ticket is one dollar. So we will see how much the dividend and we will divide and how much the win for the one ticket for one dollar. So it's still open if you want to bet.
Napakasimple pero ito ang catch. Pwedeng mag-set ng obstacle depende sa usapan. Halimbawa, kung sino ang unang makasampung steps ay babalik sa starting line o di kaya broken leg o three step backward. Kaya bulihan at kantsawan ang larong to. At syempre, hindi mawawala ang hamunan sa side bet, lalo na sa first jump. Kung sinong kabayo ang maunang maka first step o first move, panalo. At winner takes all.
First run ha, six sa akin ha. Side bet, we have the first run. First run, who is the first to call the horse, who will move as the winner. And we have also the last run, who will be the last to run is the winner.
Let the game begin.
At eto na ang panglima sa listahan. Sa tingin ko, no need na i-explain pa ang larong to. Mapascatter o peryahan, tiyak, alam niyo to.
Tandaan yung taya nyo ha. Wala na.
Bakit daw?
Sige, bola!
Napakasaya ng larong to na halos araw-araw na. At hindi pa nakontento dahil sa kabisado na ang ikot ng dice kaya binago. Bula-bulahin naman daw.
Totoo, masaya maglaro, pero aminin natin na minsan galit ang talo. Don't get me wrong, isa lamang ito sa mga additional weekend activities namin sa barko. Hindi man lagi, pero it develops camaraderie at nabubuo ang team sa barko. Masarap lang isipin na pwede pala maging ganito. Masaya at napakabilis lang ng kontrata. Mga pagkakataon na madalang mo lang mararanasan sa pagbabarko. At depende na lang kung sino ang namumuno at nagmamando. Kung sa bagay, ang buhay ng seaman ay mahahambing mo lang din sa sugal.
I have to go.
Minsan talo at minsan naman panalo.